Magandang araw mga bata! Ako nga pala ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James. At dahil ipinagdiriwang pa rin natin ang buwan ng Hunyo at isa sa mga selebrasyon ngayong buwan ay ang Araw ng Kalayaan. Kaya naman kayo ay hahandugan ko ng isang awiting makabayan. Pero teka lang, asan na nga ba yung gitara ko? Kanina lang bit-bit ko eh. Ay, ayun, teka lang, kukunin ko lang ha. Ayan, bit-bit na natin ang ating mahiwagang gitara. Kaya naman, samahan niyo ako na awitin natin ang kantang Ako'y Isang Pinoy ni Florante. Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa, Pinoy na isinilang sa ating bansa. Ako'y hindi sanay sa wikang mga banyaga. Ako'y Pinoy na mayroong sariling wika. Wikang pambansa ang gamit kong salita. Bayan kong sinilangan, hangad kong lagi ang kalayaan. Sigat Jose Rizal, nooy nagwika, siya ay nagpangaral sa ating bansa. Ang hindi raw magmahal sa sariling wika ay higit pa ang amoy sa mabahong isda. Wikang pambansa ang gamit kong salita. Bayan kong sinilangan, hangad kong lagi ang kalayaan. Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa, Pinoy na isinilang sa ating bansa. Ako'y hindi sanay sa wikang mga banyaga. Ako'y Pinoy na mayroong sariling wika.
Sama tayo Ikutin ang buong mundo, palawakin ang kaalaman sa National Library.